Mga pagkain na pang-almusal na dapat kainin para sa mas mahabang buhay. Una, isang cup ng oats. Ang oats ay ang pinakamagandang kainin sa almusal, dahil may taglay itong fiber, vitamin B at minerals. Ang pagkain ng oats sa umaga ay makakatulong upang mabawasan ang tsansa ng sakit sa puso at mapanatiling normal ang cholesterol levels. Pangalawa, isa o dalawang nilagang itlog araw-araw. Ang itlog ay nagtataglay ng maraming bitamina, bitamina A, D at B twelve at mga nutrients na kailangan ng katawan. Pangatlo, dalawang saging araw-araw. Ang saging ay naglalaman ng fiber, potassium, folate, at antioxidants, tulad ng bitamina C. Lahat ng ito ay sumusuporta sa kalusugan ng puso at may mas mababang panganib ng cardiovascular disease. Pang-apat, kamote. Ang kamote ay mayaman sa mga antioxidant tulad ng bitamina C, carotenoids, at phenylpropanoids, na may mga anti-inflammatory properties at nagpoprotekta laban sa mga sakit, tulad ng arthritis. Ang mga antioxidant sa purple na uri ng kamote ay nagpapababa din ng panganib ng kanser.